Look at me when I'm talking to you, please. Ikaw. Just look at me. Huwag kang matakot. Hindi kita kakain. Hindi ako makain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobring kaharap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang, mga pobre. At kinukonsinti kayo na inyong chipopulis. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Wait, wait, a minute, Colonel. Let me finish. Huli ka na. Baka pati ikaw, ko. Makikita yes, makinig ka. Dito may kita, Mr. Chair, na napakasinungaling kasama na si PD, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the PNP. Eh, eh Klaruhin ko lang, Sir Tutol, pa. Hindi ko binibaby itong sorry. mga tao na ito, ha? Uh, kahit na mga dati ko itong mga taohan, alam mo na, kita mo naman kung ako yung, ako yung gagalit dito sa kalukuhan nila. nga pumasakit masakit eh. Ito mga kababayan natin na maliliit kung sino pa po yung biktima. Pinasok na yung bahay na wala sa tama. Walang dalang warat. Mali yung bahay na pinasok kung talagang merong talaga silang hinahabol. Of course, papalag yung mayari ng bahay. Yung pa yung kinulong. Ang masaklap, ulitin ko ulit dito, nung yung anak susundan yung tatay niya sa presinto para kumustahin pati yung anak ikinulong anong klase ng ustisya meron dito nang pa sabi ko nga kayong tatlo nagawa niyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila mahirap kung ginawa niyo yon sa bahay ni General Bato de la Rosa na Senator Bato de la Rosa baka kami kalalagyan kayo. Guys, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. O maski na sa mga wala sa village na mga bahay na mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me when I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matapat, di kita kakain, di ako makain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobring kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo ang kaya mo lang mga pobre Itigang mo pa siguro hanggang sa matulang pero pagkaharap ko ako takot ka bag mo subukan nyo gawin nyo sa mga bahay ng mga mayaman hindi baka naratat na kayo nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan and I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan at kinukonsidig kayo na ng chipopulis pinasibak ko ibinalik ano klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibibi-bibi. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O ba tatagpuan na ng patay at nagbigti ko Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado, Nabubugbog pa. Ngayon, nasibak nga itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik. Siguro, Mr. Chair, patawag natin si Chief PNP sa next hearing kung pwede, Mr. Chair. Yes, uh, we will do that, uh, Sir Tertulpo. Well, andito yung nagbalik, yung uh, Provincial Director. Uh, can we hear from uh, you, Provincial Director, Ma bakit yung binalik? Sir, uh, good afternoon. Uh, na, Naibalik namin sir, based doon sa uh, appreciation namin doon sa investigation that uh, yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonet. So with that sir, uh, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground, kundi yung lang ang interview. So ibinilik namin sir. Yung lang yung re recommendation namin sir and it was approved by the regional director sir. Then pwede ba natin patawag regional director? The alam niyo yung ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right? Yes, sir. So, under the command of responsibility, may pananugutan ito sapagkat pinapayagan niya ang kanya mga tao na palaging pag nag-raid nag ng bahay ay nakasibilyan at nakabunet at walang suot na body cam. So, how's that for a command of responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir? Uh, sir, uh, ulitin ko, sir, yung, yung investigation namin kasi, yung presence of the police dun sa area is uh, to validate the information. Now sir, pakisagot lang po, yung tinatawag na command responsibility, yung estilo ng kanya mga bata under his command, these three people, these three policemen, kapag nagsiserve ng warrant, naka nakabonet, nakas, um, nakas, ginelas, Your Honor, Mr. Tor Torpo, hindi pa pala ito na out, Come sec, please, administer the out. Yes, sir. Sir, kindly stand up, please. Please raise your right hand. You swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir. Thank you, sir. Please take your seat. Colonel, ulitin ko. Mga pulis ninyo na grade ng bahay, nakasibilyan, nakabonet, walang body cam. May Ngayon, sino ang boss nila? Sino ang superior nila? Of course, the chief of police, sir. Exactly. So doon ba sa mga binanggit ko, may pagpukulang bang mga pulis doon? May lapses ba doon? Sir, uh, kung, kung yung pagpunta nila doon, sir, is not uh, part on the procedure. Uh, no, yung procedure po, yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi ba na nakasuot ng tsapa na pulis? Kahit nasabihin natin wala nang warat, at least ba na may ID na makikita na pulis sila? Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala nung mga ng kamilong family, mga akit bahay. But anyway, so yung procedure na yun, was, there, was the procedure violated? Yes or no lang? No, sir. No, sir. The procedure wasn't violated? Yes, sir. Yes. Pwede no. So, mag-raid na walang body cam? Depende, sir, kasi hindi raid yung pinuntan, sir. Kaya mag-serve ng walang, walang body cam? Okay lang, nakabunit? Pwede, sir, kung ano, uh, covert operation kasi yun, sir, yung ano, nakita namin dun sa report. It is not a covert operation. They are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo. Sir, uh, walang warrant tong pumunta sila doon, sir. Based doon sa... Incursion. So, wala silang warrant? Yes, sir. None. Okay, bingo. Sano? Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So, kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're resisting, na siya ng untong hininga. Wait, but, wait a minute, Colonel. Let me finish. Huli ka na. Baka pati ko, paparilib ko. Yes, Makinig sir. ka. Sabi mo, walang warrant. Nung last hearing, merong waran. Makinig ka. No, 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 Colonel. Ulitin ko, for oh, the end time, ngayon, lumabas sa bibig mo. Uli ka balbon, sabi pa naman netizen. Sabi mo, walang waran because it was a covert operation. Ang sabi nila di sa hearing, matatanda mo, Chief Senator Bato, may dala silang warrant and they were serving that warrant In fact, wala silang search warrant pero may meron si pagka muna sumagot. Sure, sure. Wala silang warrant dahil merong tipster. That's why they don't need the search warrant anymore. The warrant will suffice because and dito pa nga dito si Attorney Bernardo because at that time merong uh, witness or asset na nagsasabi nandiyan sa loob ang kanilang hinahanap na suspect na i-serve nila ng warrant. Do you, do you remember that attorney? Kaya nga nagkaroon tayo ng konting discussion between search warrant and warrant arrest. Sabi nila, there's a warrant arrest but no search warrant is needed because merong nga witness na nagsasabing nandoon yung suspect. Opo, yeah. opo, Honor. Narinig ko po, po na sinabi ng mga taong ito na nagsaserve sila ng warrant of arrest. Kaya ang sabi ko nga, eh dapat e sumunod doon sa sa Supreme Court uh, issue sa dapat naka body warrant camera po. Narinig mo, Kaya nga Ngayon, ngayon, galing sa bibig mo, Walang warang at covert operation. Hindi kayo tumutugba pa. Dito may kita, Mr. Chair, na napakasinungaling kasama na si PD, chief of police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel? You're a bad example of the PNP. Uh, your Honor, Sir Durtulpo, pero mo natin. May warang o wala? Sir, uh, may warang, sir. Pero oh. yung sinasabi ko, sir, nagbabalidate nga doon sa ano, sir, yung chief intel, walang dalang ano doon, pero nagbabalidate nga. Pero But, may may warang yung subject. Mayroon sir, Mayroon. hindi lang na bit, -bit yung warant. Yes, warrant. Yes sir, yun ang ibig kong sabihin sir, na hindi, hindi lang bitbit -bit yung warrant because they are validating chip intel po yung huh? nandun sir. So, klaruhin natin, covered ng warrant yung yes, subject sir. na hinahanap nila. Yes sir. Hindi Over lang na bitbit -bit yung papel. Yes sir. Oh. Yeah. mo pag... Walang warrant, dapat hindi yeah. kayo pumasok. Sir, actually sir, hindi sila parang, pumasok sir. sorry, so, sorry po chief, doon pa lang nagkaroon inconsistencies. I'm sorry chief. Yes. Parang nabibaby to eh. The way I look at it, parang nabibaby na naman to eh nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warat. Sinabi na nga mismo ni uh, Atty. Bernardo, sabi mo, sabi ng mga polis mo, mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala. Sinabi ng mga polis mo nandito, dala nila yung warat. They were there, here. Dala nila yung Ngayon sinabi mo walang warat, pero nung i-baby ka, sabi mo, eh, eh ko lang sa ito, Hindi ko binibaby itong sorry. mga tao na ito, ha? Uh, kahit na mga dati ko itong mga tao, ha? Alam mo na, kinakita mo naman kung ako yung, ako gagalit dito sa kalukuhan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa PNP, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung operatives, number one, we allow them to use a uh, uh, bonnet para hindi sila makilala. Pero yun nga, pag iserve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensya na doon para mag-confirm kung anjan o wala yung subject, wala pong problema kahit na nakahubad sila dyan, nakachinilas, kasi that's part of the intelligence operations na ginagawa ng uh, police. Pero kadlangan pag serve nila dapat may kasama na silang police pulis na uniformado. So because the, the, yes. the, the my line of questioning will lead to the fact that these people are lying dahil sa kanila pag meron tayong biktima na napulong biktima na biniktima pa for the second time kasi nga po Mr. Chair yun yung gusto kong matumbok dito na yung Camillon family they were victims pumasok sila mali yung procedure na ginamit nila hindi kabil uh, Vicente ah, sorry sorry Vicente sorry itong Vicente family excuse me mali yung procedure kahit na sino ba naman, Mr. Chair, nakabonet, may pumasok na mga tao, of course, papalag, makakaroon tulakan. And based of that, ginamit ng mga polis na ito para kasuhan sila ng assault bang kita sonyo? Direct assault to public authority. Biniktima mo na nga, winalanghiya mo na yung karapatan nila, pagkatapos, kakasuhan mo pa, nakulong po sila, Mr. Chair. Nagpiansa lang sila. In fact, ako mga nag-abono ng piansa nila taawa ko. And then, bakit pagkatapos makulong si tatay, si anak, susundan, natural Mr. Chair, kahit na ikaw, susundan mo sa yung tatay ko, nakulong ba talaga, totoo ba nasa nakulungan? Pagdating po doon sa presinto, pati itong si anak, kinunong! And of course, magsisinwaling to sabi nila hindi. Kaya nga, doon pumasok yung gusto ko sa Mr. Chair, ipalay detect to test sila kung sino nagsabi nito to. Ito ba ang grupong ito o yung grupong doon sa complaint natin? Pumayag sila, pareho. Nag-lay detect, umatas to, tumapulis nito nag-go ahead itong mga complainant and they passed. Kaya na, uh, klaruhin natin na as far as this committee is concerned and as far as public opinion is concerned, talo na kayo. Kayong mga polis na umatras. Kahit na, yes, yes, understand that. It is your constitutional right na umayaw dyan sa lie detector test. Karapatan nyo yan kung ayaw nyo. Pero we are talking here about public opinion. Talo na kayo. Pati sa committee na ito. Mas nanginiwala ang committee dito sa proven true lie detector test na hindi nagsinungaling. Kasi pinag-usapan natin last hearing was your word against their word. So, para to establish kung sino nagsasabi na totoo, sinatsalis namin kayo ng lie detector test. Ngayon, kumasa sila, kumasa. Kayo, kumasa. But later on, kumatras. Hindi namin kine-question yan. That's your constitutional right. But, as far as this committee is concerned, nakikita talaga namin, hindi naman kami, kahit kayo, pulis kayo, kung if you were in our shoes, kung kayo ang membro, chairman ng committee na ito, sino pa paniwalaan nyo? Yung nag-volunteer ng Lady Dr. Tess? Pumasa? O ito nag-volunteer tapos umatras? Alam nyo, uh, masyadong mahalaga yung word of honor pagdating sa Pilipino. Pag sinabi mong, yes sir, magpalay detector test ako. Tapos later on, atras ka. Malaking bagay yan. So sa ngayon, as far as this committee is concerned, ito, impression of this committee, favors the accused talaga. Ito mga pumasa, talay detector test kayo, dadalawang isip kami sa inyo, maniniwala dahil nga, umatras kayo. So, yun lang kasimple. Kaya, kaya, dapat, huwag kayo padalos-dalos. Huwag kayo pwede masadalo sa ginagawa ninyo. Hindi maganda yung ginawa niyo na pumayag kayo sa umatras. Again, as I've said, it is your constitutional right. Hindi namin kayo, kayo pwede pilitin. Pero, sino ngayon ang talo? Kung totoong, totoo sinasabi ninyo, kahit na sabihin nyo, totoo yung sinasabi nyo ngayon, talo na kayo. From the, from the start, dahil nga, umayaw kayo, umatras kayo. Sa lady detectors, detector test. Ito ngayon sila. Halimbawa, granting lang, very remote, remote, uh, possibility na nagsinungaling sila. Nagsinungaling sila. Pero, pumasa sila sa lie detector test. ganting la, ganting na nagsinungaling sila. Hindi ko sinasabing nagsinungaling sila. Pumasa sila. Hindi sila umatras. Kaninong maniwala ang tao ngayon? Di ba? Sa kanila. Probing sila na hindi nagsinungaling. Di wala silang rason na umatras. Kasi alam lang, nagsasabi sila ng totoo. So ngayon, ano na ngayon ang tingin nyo sa sarili nyo kapag ganun?